You know, palubog na naman yung araw guys, oh. Palubog na naman si Haring Araw. At ayan, nasa park na naman ako guys. Alam niyo naman, dito lang ako tumatambay kasi tahimik dito. Eh, yan tabi ng kalsada pero banda dun, dun tayo banda. Yan tabi ng kalsada mismo. You know, palubog na naman si Haring Araw. Tapos na naman ang maghapong trabaho. Yun, what's up, what's up guys? Andito na naman ulit ako. At kung napapansin nyo, masipag ako mag-vlog ngayon kasi walang OT at medyo di tayo busy ngayon. Kaya lagi ako nakakapag-upload. At dahil cellphone na ang gamit ko, mabilis na makapag-upload. Dati kasi GoPro. At nilipat ko sa cellphone, ngayon direct na. Yan, usually nasa park na naman ako. Dahil dito maganda maglakad-lakad o kaya bike-bike. At may share lang akong konting ano about sa pag-alis ko sa company ko ngayon at kung paano ako nakabalik. At ikwento ko sa inyo guys, sana panoorin nyo. At bago ko umpisa ng video na to, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa aking munting YouTube channel at i-like mo na rin ang video na to. At yun nga guys, no, bali yung dahilan kasi kung bakit ako umalis dito sa company ko dati, gawa nung dati kasi medyo maliit ang sahod kasi walang ganong overtime. Tapos yung night differential namin noon hindi kalakihan, maliit lang siya. Kaya noon naisipan kong lumipat. Bali kasi noon uso ang transfer dito. Bali pag may endo ka na, pag finish contract ka na, pwede kang mag-transfer sa ibang company. Bali nauso kasi yun mula nung nagka-pandemic. Kahit hindi ka na umuwi ng Pilipinas, pwede kang lumipat. Bali ang nilipatan kong company guys ay sa Taoyuan, sa isang food processing company. At bago ko lumipat doon, talagang tinignan ko muna kung okay ba doon. Pinanood ko yung nagba-vlog doon. Ayos naman guys, ayos naman yung nalipatan ko doon. Kaso nga lang, ang naging problema ko, yung oras ng pasok. Kasi dito sa company ko, nasanay ako na pag pang-umaga kami, ang pasok namin 8 to 4:30. Bali kung walang overtime, Lalabas ka ng 4:30 kasi may break time na 30 minutes sa tanghali. At nasanay akong ganoon, bali 6 years akong nasanay na ganoon yung schedule namin. At nung lumipat ako doon, doon ko nalaman na ganun, iba-iba pala ang schedule, iba-iba pala ang schedule nila doon. Bali, minsan papasok ako ng alas 8 ng umaga, lalabas ako alas 8 din ng gabi. Tapos kinabukasan, mag-iiba na naman, magiging alas 9, lalabas ako alas 9 din. Araw-araw nag-iiba siya. Doon ako nahirapan sa schedule. Hindi ko siya masundan. Kumbaga, nanibago ako. At siguro mahigit isang buwan lang ako doon. Hindi talaga ako tumagal, hindi ko kinaya. Bali, nagpasa ako ng resignation letter. Kasi talagang hindi ko kaya yung schedule. Talagang mahirap. Tapos, lagi pang may overtime ng Sabado. Pero ang talagang purpose ko nung lumipat ako, overtime. Kasi nga sa company namin noon ay wala nang ganong overtime. Yun ang purpose ko nung lumipat ako doon. Kaso hindi ko expect na ganun pala yung trabaho doon. Talagang sagaran. Kung sa OT talagang maraming overtime. Pero yun nga, nagkamali ako ng desisyon. Kaya parang nagsisi rin ako. Kaya ang ginawa ko, nag-resign na lang ako at umuwi dyan sa Pilipinas. At nung pag-uwi ko nga, mga siguro ilang buwan, nag-try muna ako mag-apply. Ayun nga, nag-apply-apply ako sa Japan. Tinry ko muna sa Japan. Talagang ang dami kong in-apply ng agency dyan. Siguro hindi lang anim, pito. Ang dami kong in-applyan. Tapos, ayun nga, habang nag-apply ako, isang araw, nag-message sa akin yung supervisor ko. At nalaman niyang umuwi na ako. Tapos, sabi niya sa akin, tinanong niya kung gusto ko pang bumalik dito sa company ko. Yan yung company ko ngayon. Siyempre, nag-reply ako, sabi ko, kung pwede pang bumalik, babalik ako, sabi ko. Tapos ayun nga, sabi niya sa akin, okay, sabi niya, magantay ka lang ng ilang araw. Sabi niya sa akin, sa English, kasi marunong mag-English yun eh. Di, nagantay ako ng ilang araw, siguro mga 3 days or 4 days, nag-message uli siya. Sabi niya, okay, sige, sabi niya, makakabalik ka. Tapos kinabukasan nun, ayun, tinawagan na ako agad sa agency. Doon nga sa Everbest, yung agency namin ngayon, tinawagan ako agad doon. Pagkatawag sa akin, pinagre-report na ako agad, tsaka pinagme-medical. Ayun, siguro mga 1 month and half lang, nakabalik na ako dito.
Bali, nag-medical lang ako, tapos nag-process ng mga papel. Gawa ng kompleto naman na yung mga requirements ko noon eh. Yung mga nadagdag na lang na ibang requirements ang inasikaso ko. Mga ilan lang yung nadagdag na yon. Kaya mabilis akong nakaalis. At dalawa kaming nakabalik dito. Nung kasama ko ding isa na nag-transfer din, tapos umuwi din siya. Pinabalik din siya, kaya parehas kaming nakabalik. Kaya ayun, swerte ko ngayon. Pagbalik ko, maganda-ganda na yung sahod. Lumaki nga yung night differential. Yun ang malaking pasasalamat ko dun sa supervisor ko at pinabalik niya ako dito. Kaya natuto na ako na huwag maghangad ng maraming overtime kasi pag sobra-sobra yung overtime, kawawa ang katawan. Danas na danas ko yun sa nilipatan ko. Pero maganda din naman doon. Kung talagang hanap mo yung overtime, doon maraming overtime kasi automatic sa isang araw pag pumasok ka, OT ka agad. Dito kasi sa amin, pag pumasok ka halimbawa Lunes, minsan nag-iiba yung desisyon nila. Minsan sasabihin nila overtime tapos bigla siyang magbabago, sabihin nila wala. Ganon dito sa amin. Pero doon sa nilipatan ko dati, talagang pagpasok mo ng Lunes hanggang Biyernes na yon. Tapos meron pa Sabado. Kaya kung overtime talagang hanap mo, doon. Kaso nga lang, yung katawan mo naman ang kawawa. Kaya ako ito nakwento guys kasi ako mismo, na-experience ko na hindi pala lahat ng maraming overtime ay maganda. Kumbaga, mas okay pa rin pala yung mas may maraming pahinga. Kumbaga, siyempre, kailangan ng katawan mo yung pahinga. At yun nga, doon ako natuto na huwag maghangad ng mas maraming overtime. Pero kung tutusin talaga, mas maganda yung maraming overtime. Pero pangit yung sobra-sobra. Ikaw ang kawawa o yung katawan mo. Kaya na-share ko tong video na to, yung naranasan ko nung lumipat ako. Kaya ngayon, okay na ako dito sa company ko. Siguro hanggang sa matapos na yung 12 years ko dito, dito na lang ako. Bali, meron pa ata akong mga 3 years. Tapos 12 years na ako dito. At kung papalarin, kung i-extend pa nila, di i-grab pa para makaipon pa lalo, di ba? At sana nagustuhan mo tong video na to. At huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like. At sa susunod video na lang ulit. Kita kits. And ingat lagi. God bless.